Panalangin sa gabi. Diyos amang makapangyarihan sa lahat, walang hanggang Diyos, banal at dakila, nagpapasalamat kami sa iyong ipinakita sa amin ang tamis at kahinahunan ng iyong pag-ibig. Walang yakap ng ina ang kasing init at katiwasayan ng iyong mga bisig para sa iyong mga anak. Walang makalupang tahanan ang makapagbibigay ng kaligtasan at kaginhawaan na aming matatagpuan sa iyong piling. Ngayong gabi, sa aming pagtitipon sa aming tahanan, pagkatapos ng maghapong pagpupunyagi at pagpapagal, kami ay nagpapakupkop din sa iyong pag-ibig at pag-aaruga. Walang mas ligtas na lugar kaysa sa iyo. Patawarin mo sana ang mga kasalanan namin sa araw na ito. Sa aming pag-aayos sa gabi, ipagkaloob mo sa amin ang iyong kapayapaan. Kunin ang anumang ginawa namin ngayon at pagpalain ito. Sinikap namin gumawa ng mabuti habang ginagawa namin ang aming mga trabaho at tungkulin, kahit na ang aming mga pagsisikap ay hindi palaging perpekto. Naway, gamitin mo pa rin ito para tulungan at pagpalain ang iba. Turuan mo kaming makontento sa kung ano ang mayroon kami at iligtas kami sa pagrereklamo sa mga paghihirap na aming kinakaharap. Madali kaming masiraan ng loob at madalas na naiinip kapag ang mga bagay ay hindi naaayon sa plano namin. Patawarin mo kami sa aming pag-ungol at tulungan mo kaming tanggapin ang dumarating sa amin ng may katahimikan, kagalakan at pagdadasal upang ang iyong pangalan ay parangalan. Bigyan mo kami ng matamis at mahinahong espiritu na walang mga reklamo. Punuin mo ang aming mga puso ng iyong biyaya upang kami ay mabuhay para sa iyo. Hayaang mapuno kami ng tamis ng iyong buhay hanggang sa kami ay magbagong anyo upang maging higit na katulad mo. Hinihiling namin ito sa mahalagang pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas, na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.